Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Matagumpay na inilunsad ng Philippine National Police ang The War for Truth, a Consultative Forum, kaalisabay ng paglulunsad ng Joint Anti-Fake News Action Committee o JAFNAC na may temang Truth Matters, Empowering Communities Against Mis, Dis, Malinformation, 2 ng Mayo taong kasalukuyan sa PNP Multipurpose Center, Camp Brigadier General Rafael T. Crame, Quezon City. Bilang suporta ng Pro Mimaropa sa inisyatiba ni Pro Mimaropa Regional Director Police Brigadier General Roger L. Quesada, ang kapulisan ng rehiyon ay lumahok sa gawain sa pamamagitan ng Zoom meeting. Ilang miyembro din ng media mula sa Oriental Mindoro ang kanilang inimbitahan. Ang forum ay isa sa mga hakbangin ng PNP na naayon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mas paigtingin ang kampanya kontra fake news. Dinaluhan ito ng mga eksperto sa komunikasyon, cybercrime investigators at mga media practitioners. Kabilang naman sa mga naging resource speakers ay sina Secretary Jay Ruiz, Presidential Communications Officer, Commodore J. Tristan Tarriela mula sa Philippine Coast Guard, veteranong mamamahayag na si Dave Veridiano at Deputy Executive Director Mary Rose Magsaysay ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center. Samantala, ang JAFNAC o Joint Anti-Fake News Committee ay may layuning sugpuin ang maling impormasyon at fake news na nagdudulot ng pinsala sa mga institusyon at banta sa seguridad ng bansa. Ang nasabing committee ay pinamumunuan ni na PNP Deputy Chief for Operations, Police Lieutenant General Robert Rodriguez, Vice Chairperson Police Brigadier General Marvin Joe Saro at mga pangunahing unit ng PNP tulad ng Anti-Cybercrime Group, Directorate for Operations, Directorate for Intelligence, Information Technology Management Service, Office of the Chief PNP, Legal Service at Police Community Affairs and Development Group. Nais bigyan diin ng PNP sa programang ito na sila ay magpapatuloy sa pagsusulong ng makatotohanan at responsableng paggamit ng digital technology para sa mas ligtas at mas may alam na bansa. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City, reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco mula po sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN, Calapan, Oriental, Mindoro.